Ayan guys, sa wakas nabili din. Sa wakas nabili din yung ating Dumpo Tanaka. Ito po ay almost 5 months old na. 3,000. 3,000 guys. Ayan oh. Sa wakas nabenta ka rin. <laughs> Ito sir yung ano. Ito yung 5 months yung sa akin. Lalaki pa yan. Bombay nyo ng pagkain para tumodo laki. Bite, solid na solid yan.
Babae yan, babae.
Diba?
Ano?
Solid na solid guys. Ganda.
Tagalian dyan.
Lian.
Batangas.
Lian Batangas. Ayan. Driver nila guys oh. Ang bilis. 5:30 kayo umalis doon. 5:30 ngayon po ay alas 10. Eh kayo? Kayo Sir Edwin.
Bayaw ko.
Ah, kayo po.
Ako si Edwin.
Ah, yan. Ay guys, ito si Sir Edwin saka si Sir Empoy From Batangas at kukuha sila sa atin ng mga Shamo chicken nila saka yung Shamo chicks.
Empoy. From Batangas.
Kaya tara guys, tara sir. Sino kasama nyo?
Misis ko, anak niya, anak niya yung dalawa. Babae driver namin.
Ayan. Ayan.
Morning, morning.
Nagpakain pa kasi ako ng mga alaga ko kaya. Ay sir, pa ano? Pa step lang po sa ano? Sanitation, oh. Pasok muna kayo, sir.
Ayan yan.
Yan.
Kuya.
Ayan sir, yung ano.
Range niya. Maluog pa dyan.
Yung Dekalb Brown saka mga kabir. Mm. Ito sir yung ano, yung Shamo chicks. Ito yung dalawa. Ito yung Shamo. Liksi oh. Ito. Ito yung Shamo. Kapatid to nung kukunin mo sa akin na ano.
Yung malaki na.
Mm. Ito 2 weeks old po itong dalawang to.
2 weeks.
Pero ito lalaki to ng ano. Mga ano rin to, mga Dumpo Giant din to.
Dumpo Giant.
Mm. And the rest, ito, mga Rhode Island kasi yan eh. Saka yung sa Kabir. Mga Rhode Island. I-bubrood ko na rin. Pero kung gusto nyo kunin, pwede nyo rin mang kunin yan. Kung gusto nyo mag Rhode Island, saka Kabir. Pero kung hindi naman, i-brood ko na dito yung mga yan. Kasi ang nangyari, sa bahay yung incubator ko, binubrood ko sila ng mga 2 weeks doon bago ko dinadala dito. Ayan ma'am, pa-step na lang po sa ano. Ayan.
Makikilala mo ba natin gender itong Rhode Araya?
Opo, pag pinagsama-sama nyo sila.
Hindi, ngayon mapipili mo na ako ng...
Hindi, puro Rhode Island po yan.
Hindi, kung babae, lalaki.
Ah, babae, lalaki. Ano, parang ang babae po eh, tatlo.
Ito kasi lalaki to, mga to. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah, hindi, apat pala. Apat ng babae. Tatlong lalaki, apat na babae. Tapos yung ano. Kaya lang yung kabir sir kasi may meron maari niyan eh.
Ah, meron?
Oo. Yung Rhode Island lang. Ito lang ang the rest ang for disposal. Saka yung Shamo nyo. Ma'am po, pasok kayo, ma'am. Ha?
Sakaling yung kabir, kung sakaling kuha ko.
Yung alin po?
Kabir. Ay, yung Rhode Island.
Yung ano, 150 po isa. 150 isa. Oo.
Rhode Island niya.
Rhode Island.
Pwede ba sama-sama pag biniyaya namin?
Ano? Oh, hindi. May box po ako dito na ano, pang ano sa kanila, sa motor pala.
Kunin na natin, eh.
Ma'am, pasok kayo, ma'am.
Pare ko, bigyan mo kami ng ano ha.
Ay, oo, Madre de Agua.
Madre ah.
Oo.
Yung pang, pwede ba pantanim?
Oo, yung cuttings po.
Bibigyan mo kami.
Oh. Teka.
Ano ba yan?
Ibabox ko muna itong ano.
Baka pwede nang maano sa'yo yan. Nakuha na namin.
Yung alin po?
Yung kabir na isa.
Ito? <laughs> Sige na nga.
Sige, thank you.
Ayan. Ayan guys.
Para meron din kaming kabir.
Nawita din sir yung kabir.
Thank you.
Ayan. Actually kasi nagdadalawang isip ako kabir to o dong tao. Pero hindi, kabir to.
Dong ba? Di okay pagka dong tao. <laughs>
<laughs> Halo-halo na kasi itlog eh.
Eh sabi ni Utol, pagka daw, ano, hindi malang kung March, April, nandyan na siya sa dating niya sa dyan, sa Pandila na lang kami, malapit na.
Sa Pandi po ang farm niya.
Eh, kung pag meron ka raw trayo ng, ano, ng trayo ng, yun, yung, oh, Shamo.
Shamo? Yung Shamo pa.
Or kahit yung ano, kahit yung dumpo Shamo,
Yung, oo. Ay.
may trayo ka, iyan mo daw yung RTL.
May, kung ano, maghahanap tayo. Kasi ako wala akong ano eh. Wala kasi akong pantrayo eh.
Ah, sige. By next month na, ha?
Oo.
Na kukontak ko sa'yo pagka meron ka nang nakita ng RTL. Kasi dyan na kami manggagaling.
Sige pa. Oo.
Malapit na sa'yo.
Na kahit sa labas ka na mag-shoot para makapasok sila.
Ang ginawa kong madrina ko na eh,
Ma'am, pasok kayo, ma'am.
Dali kayo. Ah, anak mo siya.
Oo, anak ko po.
ginawa kong madrina yung
Nak, dito ka, nak, oh. Tapos
Ay, nalalagay
malunggay.
lusot mo lang dito yung ano.
kayo sa TV. Ayan, naka-live.
<clears throat>
Puno ng malunggay ang aking ginawang madrina ng natural na ganyan.
Yan, yan ka.
Sorry, ma'am. Asawa niya pa.
Anak niya.
Anak.
Ah,
Pamangkin namin.
Si ano pangalan, ma'am? Ano pangalan?
Ami po, Ami.
Ami, si Ma'am Ami, guys. Ma'am Ami,
Yun, kapatid niya. Yung dadrive sa amin.
Kapatid niya.
Daling araw pa kami umalis. Yeah.
Ano oras?
5:30.
Ah, Sandali lang biyahe.
Buti hindi pa kami na traffic. Eh di ba usapan natin eh, baka abutin kami ng lunch.
Ha? Oo.
Hindi kami na traffic.
Ano ba ngayon? Sabado.
Sabado eh.
Ah, pero usually traffic, nagta-traffic ko dyan pag Sabado. But swerte kayo na ano.
Tumawid pa pala kami, no, doon kasi kami nanggaling sa, ano, sa lugar yon
Quirino?
Sa Quirino.
Oo.
Kaya tumawid pa kami gano'n, no?
Oo.
Pero kung dito kami nang gagaling sa Bocaue,
Diretso na. Kung pagpabalik kayo, sir, pwede na kayo mag ano, expressway.
Diretso lang. May pupuntahan kami sa UP.
Ah, sa UP, Diliman.
Down.
Yan. Bale, ito sir yung ano ha, yung Shamo. Itong dark dark brown saka itong light na ano. Ito yung Shamo.
Shamo, yung dalawa.
Oo.
Nakapatid nun, yung malalaki.
Kapatid po nung kukunin niyo. Ayan. Oo. Ano to?
Ba't hindi sila madaling ma-recognize?
Pag ano po?
Sa RIR tsaka sa Shamo. Yung dalawa na to, halos hindi sila makilala na.
Pag sisiw pa lang po. Hindi, even ano naman no. Ano, Madali naman, Oo.
Madali naman, no? Mahabalik ng ano.
Saka yung kulay po nila iba. Kasi ang RIR, ang Rhode Island po halos ganito lang po lahat ang kulay niya eh. Ito, may lumalabas minsan na itim, may puti, ganun.
Pagsama ng Ito yung lumalaking bigan. Doon po.
I-ano ito sir, ah, ilaban niyo pa rin to ah. Nakailaw pa to eh.
Si Kuya may ganitong pandis, Kuya.
Ah. Tapos ang kinakain po nila ano, Integra 1000.
1,000. Ito lang, to.
Eh, sila lang. Yung kukunin yung malalaki, ano na yon, pwede sila sa 3,000.
Puro Integra.
Kaya ilan ba yung Rhode Island? <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Mataba na ba ang katawan?
7, 8.
Yung malaki? Malaki.
Oo, malaki po. Ay, yung babae, yung napakalaki, yung galing ng Santa Mesa. Laki.
Pinashipping niya pa rito, kuya. Kasi lalaki lang yung kanya eh.
One,
Ngayon, sabi ko, hanap niya kami ng may ka, ano siya, Santa Mesa pa nang galing.
7, Bali, walo po yung Rhode Island, sir. Ah. Walo yung Rhode Island, saka yung isang kabir, tapos yung dalawang Shamo.
Ang aking kuraliyan, ganyan kaluwa. 4,000. Ito, itong pitak na ito.
Isang diretsuhan lang ano yun.
Di 6 to 8.
Ah.
6 to 8, 600.
Uy, teka, kwentahin ko muna. Hindi ko pa nakwenta.
150.
150 isa. Ito, so, hawakan niyo, sir. Solid ang katawan niyan.
Yan. Kabir.
Yan ang kabir.
Ilang araw na ito?
Solid na solid yan.
Tuma.
2 weeks pa lang yan.
2 weeks.
Ito, nabigay sa atin ni
14 days.
Hindi.
kababayan. Likas talaga dito ang mga De La Cruz, ano?
Oo, Kalato de la Cruz eh.
Yung alaga kong 45 days, eh, 15 days, eh, malaki pa dyan.
Oo, mabilis yun.
Eh, yun naman eh, hanggang doon lang ang laki, hindi nalalaki yan.
Hindi nalalaki.
Hanggang ko lang yung 3 kilos lang.
Tama ba sabi ni Utol, pagdating ko doon, eh, ano yung muna isang oras, tapos, pinabili niya ako ng electrolyte.
Oo. Oo. Electrolytes. Huwag niyo muna pakainin. Ba, ano, hayaan lang sila mag-relax.
Gaano karami ba siya inumin ng ganyan, yung powder?
Kahit isang kutsarita lang po sa ano, sa isang tabo. Ganun, mga ganyan. Oo. Kaya sir, kunin ko yung ano ah. Kunin ko yung... Hindi natin talaga ito.
Pero meron pala ako man sa yung egg.
Ha?
Egg?
Alanganin yung eggs natin, sir eh.
Ah, alanganin.
Oo, kailangan niya ba?
Hindi naman, para meron lang kaming dala na galing ng ano, gano'n.
Ah, teka, try ko kasi walang isang tray, sir, yung ano, ayan oh. Ito, sir oh. Ayan pala yung harvest ko ngayon eh. Wala pa isang tray eh. <clears throat> Ayan guys, sa wakas nabili din. Sa wakas nabili din yung ating Dumpo Tanaka. Ito po ay almost 5 months old na. 3,000. 3,000 guys. Oh. Ayan oh. Sa wakas nabenta ka rin. <laughs> Ito sir yung ano.
Lalaki.
Ito yung 5 months yung sa akin. Lalaki pa yan. Bombay nyo ng pagkain para tumodo laki. Vitamins, purga, ano, pagkain. Ano, Integra 3000 lang po pwede.
Bitmin Pro, okay lang ba?
Bitmin Pro, yun ang ginagamit ko sa kanila. Bitmin Pro. No, upo ko muna. Pupunta ka na ng Batangas.
Kung may ano ko naman dito, okay na.
Alin po?
Sa itlog.
Actually, marami po nakapila.
Oh, di ba?
<laughs> Hindi, kayo.
Sawari naman kami sa itlog.
Ah, sawari sa itlog.
Kaya lang eh, oo.
Gusto niyo lang yung matry yung. Pero at least nakita niyo na, sir. Oh, di ba?
Oo. Okay naman sa yan.
Umaga pa kasi, sir, eh. Hanggang ano yan eh. Ang pag-itlog nila mga hanggang alas 3.
Eh, yung sa labas ng subdivision na yan, sa labas ng bahay niya, eh, mga order-order sa kanya ng itlog. Ano na, salutan na.
Magkano isa itlog?
Isang tray po, 200.
Sa atin, 235.
Mura lang.
Mura lang.
Kaya nga eh, 235 tinda na.
Ah. Di para ho may option yung mga kapitbahay ba na ano, mura. Kaya minurahan ko na. Total, nagbablog naman tayo. Parang ano na rin, parang tulong.
Makapanood na natin mamaya sarili natin sa cellphone.
Oo. Yan, nasa aircon naman kayo, sir, no? Ginhawa naman to. Yan. Ito. Ito, yung babae. Yung babae kasi mas malaki. Kasi laying na yun eh. Laying na siya. Ito kasi 5 months pa lang.
Ah, pwede na. Ito na lang aabangan para paresa namin.
Malapit na yan.
Pwede na ba namin pagsamahin o wag?
Pagka kung hindi sila mag-aaway, po pwede. Kasi hindi pa siya talaga totally magulang eh. Baka awayin siya ng babae. Pero pag gumulang na yan, po pwede na. Oo. Hello, sir. Yan ka na lang. Ayan guys, so ito naman kay Sir JP from Santa Mesa, yung ating inahin. Ito po ay 4,000. 4,500 to, pero natawaran natin 4,000. Sir, hawakan mo. Solid na solid yan.
Babae yan, babae.
Diba?
Ano?
Solid na solid, guys. Ganda.
Thank you.
Nainggit nga ako eh.
God bless.
<laughs> Yan. Ito talaga. Kailangan kasi matangkad na ano.
Pwede dumayo.
Oo. Dali lang.
Lakas ng paa.
Nasa paa mo. Laban.
Sige.
Yan. <laughs> Yan, Sir JP, ito na.
Ay.
Nagpa-follow up na si Sir JP kahit. Sabi ko wala pa eh.
Siya yung ano, siya yung kinuha ng Santa Mesa.
Wala pa yung buyer eh, ha? Oo, sa kanya yan. Kasi di ba naghanap tayo ng babae. Eh, siya yung may available eh.
Na ano eh. Yung ditong breeder na kilala ko, si Salde de la Cruz, wala rin kasing available. Kaya sa kanya galing yung mga breeders ko na ano.
Ano mo yon? Ah, oh, yung Saldi.
Mm.
Oo, yung
Yun talaga ang breeder ng Shamo dito sa San Jose.
pinanggalingan ng ano mo, mga
Oo, yung nagbigay sa akin ng dalawang sisiw na ano. Doon sana kung meron siya, maganda talaga doon.
Saan lugar naman si Sir Saldi?
Diyan lang po sa ano, malapit sa Star Mall.
Ah.
Yan. Yan guys. Ngayon, magkukwenta na tayo. <laughs> Ano ba yan? Yung sisiw lang naman ng... Nag-advance na ng 1,000 si sir. Para sa shipping nito kasi from Santa Mesa, pinadala dito sa Bulacan. Bali, 150, wala yung Rhode Island sir, 150 times 8, 1, 2, plus 1,000 yung dalawang Shamo. 1,000. Yung sisiw guys na Shamo, 500 ang isa. Yung Rhode Island na 2 weeks old, 150 ang isa. Ayun. Tapos, yung kabir, bigay ko na lang di 150 sa inyo. Parehas na sa ano, Rhode Island.
Okay, thank you.
Pero mas mahal talaga ang kabir, sir, kaysa sa Rhode Island.
Hirap na maghanap ngayon.
Oo. So, binigyan na rin natin ng 150 guys yung kabir na kasama nila na 2 weeks old, 150 na lang din. Ang bali, 2,350 yung mga sisiw, sir. <clears throat> Plus 4,000 plus 3,000. 3,000 yung ano ha, guys, yung sa akin. 3,000. Equals 9,350 minus 1,000 yung in-advance nyo. 8,350 guys ang napagbila natin ngayon. 8,350. Tapos, merong free Madre de Agua cutting si sir. Wait lang sir, ako wala ko. Ayan guys. So, bigyan natin ng free Madre de Agua pantanim si sir. Ito sir. Bale, ang pinapakain natin dito, ito, yung mga dahon na to. Ito, may chopper ako sa bahay, yung electric. Ito, ginagrind ko to. Tapos sinahalo ko sa, kunyari, yung Integra 3000. Ihahalo mo ganyan, kung pwedeng 50-50 ratio. Yan, kaya ano.
Alin?
Ito. Yung talbos na to.
Yung stem? Ah, talbos yan.
Kasama tong malambot na part na to.
Tsaka dahon.
Oo, dahon.
Ah, kasama yan, talbos.
Ito madali mabuhay.
Talbos. Oo, ito. Ang pagtanim na ito, sir. Ito.
Yan, sa kuya ko tatanim yun.
Ah, sa kanila. Ito yan. Per cutting kasi yan eh.
Ah, ganun lang.
Parang kamote lang.
<laughs> Oo nga, madali lang.
Ito. Kailangan nakalubog sa lupa. Tumbukong. Ito, nakalitaw tong isa.
Ugat.
Dito mag-uugat. Dito mag-uusbong yung dahon.
Madali lang.
Tapos tuloy-tuloy na yan. Tataas na yan.
Parang kamuting kahoy.
Para kamoting kahoy lang. Basta ano, pagka sobrang init, huwag niyo muna irekta sa ano, sa lupa, i-planting bag niyo muna. Tapos sa ano, nasa malilim lang siya. Ito kasi sir, ano to, mataas ang protina nito. Yung halaman na to.
Kailangan, kailangan.
Oo. Eh, yung baboy ko, baboy, kambing, manok, mga bibi, ito lang kinakain.
Ah, marami.
Hinahalo ko sa ano?
Doon sa loob.
Oo, marami doon. Andun yung baboy ko, andun yung mga bibe.
Yan, nahingi mo rin kay Sir Saldi.
Hindi, akin talaga to.
Ah, sa'yo na, ano na.
Oo, anim na,
Matagal na ba yung ano nyo na yun si Saldi? Yung vlog nyo na yun?
last year.
Ah, last year yun.
Oo. Yun yung tinamaan ako na ASF last year. Tapos pinapunta niya ako doon sa lugar niya.
Na ano rin siya na bumagsak na nadali.
Nadali ako, siyam na inahin, isang barako. Tatlo pa doon, buntis.
Yun nga yung Bulacan, no? Oh, Bulacan, buong Bulacan yun naman yun, di ba? Bro?
Oo. Pero hindi sabay-sabay. Ako nga, akala ko ligtas na ako kasi umupa na eh. Umupa na eh. Tapos biglang tinamaan ako eh.
Alaga din ng ganyan. Ang problema, ang ginawa ko, di ba, sabihin yung manok na ulikba, kontra daw yun sa peste.
Ah, ganon.
Yung itim na manok ang laman, yung ulikba kung tawagin.
Sirami? Sirama ba yun? Ano ba tawag doon?
Tagalog na manok yun eh.
Ah, Tagalog na manok?
Ulikba, nag-alaga ko nung
Hmm. Pangontra daw yun?
pangontra doon sa peste.
Ah.
Sabi, ng bata,
Ah, oo, sa Batangas nga raw eh, tinamaan ano yun.
sabi, kami, manok eh.
Mm.
Texas.
Texas, yun ang ano. Pagka sisiw pa, ano, mahina talaga.
Talaga naman ubos, walang matitira talaga.
Mm. Bali sir, 8, 350. 1, 2, 3, 4, 5.
Lamig naman pala dito.
Mahirap din.
Sige, kaibigan.
Ay, sir.
At ay kami maaga makauwi.
Ay, baka gusto niyo batiin si sir yung nasa abroad.
Ah, si Utol ko?
Ano pangalan, sir? Oo, yung nasa abroad.
Ah, si bro, nandito kami. <laughs> So, papunta uwi na kami sa Batangas ulit. Ah, good luck sa ano natin. <laughs>
Yan. Anong bansa ba siya?
US.
US, ah, sa US. Yan. Ano pangalan?
Next one. Robier.
Robier. Shout out kay Sir Robier. Yan. So, pagka-uwi mo, sir, naka-ready na yung mga materyales mo. <laughs> Ayan. Ah, sir, karga na.
Malapit lang pala dito sa atin, sa Pande, malapit lang.
Malapit lang, Pande. Oo.
Kakabila lang ng Santa Maria.
Nagpupunta ako dyan sa Pande.
Pande.
Oo. Kasi yung mga yung barako ko doon ko nakuha yan eh, sa Pande. Kaya nagpupunta lang. Madali lang. Para isang oras lang mula rito eh.
May alaga ka rin native.
Mga native po, yung alaga ko. Yung tinamaan ko nakaraan na ASF, native din yun. Kala ko nga matibay na eh. Nadali pa rin
Nag-alaga niyan, naging problema ko, nanganganak, Kinakagat yung anak.
Ay, masyado, sobrang tapang.
Kaya inalis ko.
Oh, kaya kailangan yun, cross ang alagaan nyo, sir, yung may halo siyang hybrid. Yung pure puro kasi matatapang talaga yun.
Puro, puro.
Oo. Tapang. Pinapatay yung sarili anak.
Dami ko.
Yun, sambong, no?
Sambong yata yan, oo.
Sambong, oh.
Sambong.
<laughs> Tanda ako eh, kasi naglalaga si Mrs.
Oo.
ng sambong eh. Marami sa Batangas din eh.
Ay, oo. Ganda yan. Yan. Ano, sir, kakarga natin?
Oh, sige, oh.
Oo.
Ikaw,
Ayan, ako na dito, sir.
ikaw bibigyan ko na.
Saan diretso niya? Pandi?
May dadaanan lang si sa ano, UP.
Ah, sa UP, ah, pala.
Kaya doon, obligado mag-C5 kami. Hindi kami pwedeng mag-NLEX eh.
Oo. Oo.
Commonwealth, tapos C5.
C5.
Pero napaaga kami. Expect ko, di ba?
Kaya nga, expect ko, ang ano ko nga, after lunch pa eh, sabi ko, baka ano, ang bilis magpatakbo ni mama.
Tanghali usapan natin. Oo. Eh, hindi pala traffic. Oo, magaling. Magaling kami driver namin.
<laughs> Oo.
Ayan, yan.
Eh, madalas siya dito sa Fairview, madalas siya.
Ah.
Kaya kabisado niya to eh.
Ah, madalas siya rito.
Yeah.
From Pampanga talaga kayo lahat.
Hindi. Batangas.
Ay, Batangas pala. From Batangas talaga kayo lahat.
Anak niya yan, yung dalawa.
Are, anak ko.
Ah.
Ayan, si yo,
Ito, misis ko.
Ah.
are, kapatid ko.
Mm. Ay, ma'am. Si, ano pangalan, ma'am?
Epi.
Eh, Pia, shout
Yan!
<laughs> Mamaya, mapanood niya yan.
out.
Mamaya.
<laughs>
Baka mainitan pala.
Kasya ba, sir? Naka-aircon naman kayo eh.
Oo nga.
Mm.
Magawa ng tirahan. Yan yung Madre de Agua.
Sorry, sorry.
Oo. Mamaya, sir, ipa-relax nyo lang pagdating doon. Huwag niyo munang ano, huwag niyo munang pakainin.
Pantanim natin.
Ay, di dapat pala yung ano.
Yung pantanim natin. Ah,
Okay.
Ah.
Ay, no, makabalik ulit tayo.
Ayan. Ay, ma'am, baka may gusto kayo shoutout.
Ay, naiyak ako.
Oo.
Oo nga.
Ano,
Shout out po, mga Tagalian dyan.
Shout out sa, ano,
Lian.
<laughs>
Batangas.
Lian Batangas. Ayan. Driver nila, guys, oh. Ang bilis. 5:30 kayo umalis doon. 5:30 ngayon po, alas 10.
Oh, 6, 7, 8.
Ilang oras yun? Ano lang?
Ang epekto talaga, lunch or before lunch.
Hinataw. Oo. 4-5. 4-5 oras lang. Kinuha yung Batangas to Bulacan.
Thank you.
Ayan, ingat kayo.
Traffic pa kami na, traffic pa kami dyan.
Thank you po.
Traffic pa
Oo nga, sir.
Sa Camarin, na
kayo niyan, ha?
Kamali.
Oo.
traffic pa kami dyan.
Diretsuin ko na.
Oo, ingat, ingat.
Thank you, thank you po,
Thank you, sir.
Thank
kuya.
Sige pa.
you.
Thank you po. Thank you po.
Okay, pintats lang. Contact ako sa'yo.
Oo, sige po. Message lang kayo, tawag kayo anytime. Pasensya na kayo pag hindi ko nasasagot kasi one man army ako, wala akong tauhan eh.
Okay lang. Oo.
Oo.
Thank you.
<laughs> Sige po, ingat, ingat. Sige po. Ingat. Sige po.
Gusto sana kumuha nila Sir Edwin eh, kaya lang may po-order kasi ako. Ang dami naka ano, ang dami nakapila guys. Ang dami na nating customer ng ating brown eggs. Ang dami nakapila. Kaya ito. Oh, mukhang makakaisa tray tayo ngayon ah. So ito yung na-harvest ko mula kayo na umaga. O dalawa na lang guys oh. Dalawa na lang, isang tray na. Ayan. Ang ngayon po alas 10 pa lang. Meron pa yan mamaya, meron pa tayo makakuha dyan. And shout out ulit kay Sir Edwin Nuget and family from Lian, Batangas. Ayan, so biruin nyo, from Lian, Batangas, dumayo pa sila dito para bumili ng manok sa atin. And ayun, naibenta na rin po natin sa wakas yung ating Shamo na 5 months old. Doon po Giant Tanaka Shamo, yung natira po doon sa apat na binebenta natin dati. And then kay JP De La Cruz from Santa Mesa, sa kanya po yung babae na doon po IG naman siya na ipapartner nila doon sa nakuha sa atin. And yun nga, yung mga sisiw na dispose na naman natin, dalawa po doon ay Shamo and then the rest Rhode Island at saka yung isang pirasong Kabir. Ayan, ito sayang hindi umabot kasi nakaalis na sila nung nag-harvest uli ako. Gusto sanang bumili ng isang tray. Yan, kaya lang, bale, okay lang yan. Meron na, nagpupunta naman sila dito sa may Pandi, siguro pagbalik na lang nila. Kaya so maraming salamat. So sana po nag-enjoy kayo. Yun po ang ating naging activity for today. So another blessing, at least tumatakbo na po yung ating farm. Gumagalaw na po yung ating mga produce. Sana po yung magtuloy-tuloy na. Ito, yung eggs natin ay tuloy-tuloy na yan. And yung ating mga papisang sisiw, tuloy-tuloy po ang ating pagbebenta. Yan. So maraming salamat. Muli, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga solid kabokal, sa mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. And syempre, shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Boyet from US. Ayan, so maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!